Ay, grabe, sakit ng ulo ko. Naparama yata ang inom ko kagabi. Ay, ayoko na. Di na talaga ako magiinom.
Pre, yung utang mo.
Ha?
Yung utang mo, kailan mo babayaran?
Sabi ko sa'yo bukas ah.
Sigurado na yan ah. Tagal na nun eh.
Oo, promise, babayaran kita bukas.
Uy pre, ano? Masarap ba yung luto ng mama ko?
Ah, oo pre, sarap ng luto ng mama mo. Lalo na yung ano, fried chicken. Lasang Jollibee. The best. Oh, hello. Jogging tayo bukas? Oh, sige, sige. Hindi, agahan ko. Tuloy yan. Alas kwatro pa lang, gigising na ako. Hindi, promise, agahan ko ang gising.
Uy pre, sama ka bukas ha.
Ha? Bukas?
Oo pre, shot-shot tayo.
Sige, sama ako. Inom tayo bukas.
Baka drawing na naman yan.
Hindi, promise. Pupunta ako. Magdamag tayo magiinom. Walang uuwi. Ano pre? Asan ka na? Nandito na, nandito na sila lahat. Ikaw na lang kulang. Oo nga, nandito na sila. Bilisan mo, ikaw na lang hinihintay. Pre, binasted ako ni Joy Joy. Pangit ba ako, pre? Hindi ah. Hindi ka pangit, pre. Eh, ba't, ba't ka dumila, pre? Hindi, ano, baka naman ano, pihikan lang. May mga ganun talagang babae, pre. Pero yung sinasabi mo, pangit, ikaw pangit. Walang ganun, pre. Walang pangit. Walang ginawang ganun. Grabe, palagi na lang akong bangag. Tutulog na talaga ako sa tamang oras. Yari, late na naman ako.
Oh Pedro, bakit late ka na naman?
Ah, ano po, nag-C R lang.
Ah, ganun ba? Sige, last mo na yan ha. Sa susunod, agahan mo na.
Opo, aagahan ko na po lagi. O pre, bakit absent ka kahapon? Ah, ano pre? Sumama yung pakiramdam ko, pre.
Medyo masama pa nga ang pakiramdam ko eh. Pinilit ko lang pumasok ngayon. Oh, bakit di ka mag-O T? Ah, boss. Naubos na kasi yung gasol namin. Baka wala kaming gamitin panluto mamaya. Bibili lang ako. Pre, papasok ka sa linggo? Hindi pre, family day yun. Hindi ako papasok. Eh, di nga. Ikaw pa, di ka pumasok. Hindi nga, ano ka ba? Siyempre, kailangan ko rin magpahinga.